Anong year ka dumating dito sa Pilipinas?
2001.
At nasabi mo during the last hearing natin, pinapunta ka dito para magtrabaho kay Guo Jiangzhong, no?
Kay daddy.
Tawag mo daddy pero hindi siya, no, hindi tunay na tatay.
Tunay na tatay.
Sino si Lin Wenyi?
Tita ko po.
Asawa ba siya ni Guo Jiangzhong?
Father niya.
Partner. Okay. Si Li Wenyi, nanay ni Alice Guo.
Ang alam ko ang nanay ni Wesley.
Ilan ang anak ni Lin Wenyi?
Dalawa, ay tatlo, yung isa nawala sa tiyan niya.
Yung isa si Wesley. Yung isa, kuya niya, si Seimen.
Kuya niya, si Simon, oo.
Nasaan si Seimen?
Siguro nasa China po ngayon.
And si Seimen is Filipino or Chinese?
Chinese po.
Chinese citizen siya. Si Wesley, Filipino or Chinese?
Filipino.
Filipino siya. Pero alam rin namin na hindi totoo yon. I'm sure alam mo na yon.
Opo, meron alam ko, may Chinese passport.
Meron kang aqua farm sa Sual. At nasabi mo kanina, hindi ka pa nakapunta sa Sual?
Hindi pa po.
Ulitin ko, nakapunta ka na ba sa Sual o hindi pa?
Hindi pa po.
Bakit meron kang aqua farm doon? Ang pangalan nitong farm is Alicel Aqua Farm. Alam mo kung bakit Alicel, anong ibig sabihin ng Alicel?
Hindi ko po alam.
Hindi mo rin alam kung anong, okay.
Hindi po.
Kasi may nagsabi sa amin na yung Alicel is short for Alice Guo at Liseldo Calugay.